Tentmaker dot P H. This is for meaningful online shopping. A must for books lovers and music geeks. This is also home for the Talk of the Town videos and ticket sales of refreshing concerts, discount vouchers. Tentmaker dot P H, meaningful online shopping.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Kata Inocencio. At ito ang Diyos at Bayan, ang programang patuloy na naninindigan sa katotohanan, katarungan at katuwiran. Ang tangi niyang hangad ay maglingkod sa bayan ng buong katapatan. Nais niya ang isang bansa na tahanan ng katotohanan, katarungan at katuwiran. Nais niya ang pantay-pantay na oportunidad para sa lahat. Dapat walang napag-iiwanan. Dahil sabi nga ni Brother Eddie, walang iwanan sa umaangat na bayan. Welcome po sa espesyal na pagtatanghal nito ng Diyos at Bayan. Sa episode po na ito, medyo may iba tayong tema sa takbo ng ating programa ngayon dahil sa halip na siya ang magtanong, ay si Brother Eddie po ang sasagot sa tanong ng bayan. Mga kaibigan, ang ating special guest sa araw na ito, the lone senatorial candidate of Bangon Pilipinas, wala pong iba, siyempre ang ating minamahal na si Brother Eddie Villanueva. Brother Eddie! <laughs>
Magandang magandang uh, araw, Kata, at sa ating mga uh, heavyweight na media practitioners na inistorbo mo para ako ay uh, iprituhin yata.
Istorbohin din.
<laughs>
<laughs> Hot seat ka ngayon, Brother Eddie, dahil kasama ko ngayon ang siyempre naman ay pinakikinggan, sinusundan ng kanilang programa, maging ang kanilang mga sinusulat sa periodiko, kagaya po nitong nasa aking kanan. Siya po ay radio broadcaster, mapapakinggan ang kanyang programa sa D W I Z tuwing Sabado ng umaga, Kuya, alas otso ng umaga. At siya ay uh, uh, tinitingala, ginagalang at sinusundan ng kanyang column. Siya po ay isang journalist, columnist ng The Philippine Star at ang Pilipino Star ngayon. Wala pong iba kundi si Ginoong Jarius Bondoc.
Good evening. Good evening.
Soft-spoken yan pero malalim magtanong yan at delikado ang mga tiwali dahil siya ay si Mister Expose din. Ano? <laughs> At nandun ho sa kanan ay ni Jarius Bondoc, ang aking partner sa ating maraming programa, lalo na sa The seven hundred Club, kung siya, saan siya ay ang ating co-host. Pero higit sa lahat po dyan, Mahigit thirty years po siyang broadcaster sa G M A. Television and radio anchor. Ngayon po siya ay T V anchor ng Action T V, Radyo five, ninety-two point three F M. Siya rin po ay Vice President for Television ng Liga ng mga Broadcaster ng Pilipinas at isa sa mga pillar ng Media Pillar. Wala pong iba kung hindi ang aking kumpare, Alex Tinsay.
Magandang gabi sa inyong lahat at uh, muli isang karangalan na ako ay uh, maging uh, panauhin dito sa malaganap na malaganap na palatuntunan itong Diyos at Bayan dahil uh, minsan kung saan saan ako nakakarating, talagang nakikita ko ito'y sinusubaybayan ng uh, marami nating kababayan.
Mm-hmm. Ayan. Ayan. Yan, thank you, paring Alex. Okay ha, malinaw. Dahil ang dami mga nagtatanong, ano, ano ba itong uh, gagawin ni Brother Eddie? Sino ba ang unang gustong <laughs> magtanong kay Brother Eddie? This is our opportunity. Jarius, ikaw kaya?
Yeah, um, Brother Eddie, why are you running again?
Yes, go ahead.
You ran for president before and didn't make it. This time you're running for senator.
Well, unang-una, ito ay uh, isang ebidensya na si Brother Eddie hindi traditional politician. Ang pinaglaban natin ng two thousand four at two thousand ten ay yung ating simulain, yung ating pagnanasa at pangarap na magkaroon ng pagbabago sa kaisa-isang bansa na natutuhan nating mahalin. Siguro naman alam niyo lahat kung bakit ako'y nakulong ng dalawang beses na ako'y social activist, political economist noong unang panahon. At uh, dito sa labang ito ay marami nagpaalala sa akin. Marami ang nag-convict sa akin na hindi ko dapat i-abandon ang sinimulang laban ng Bangon Pilipinas na ang Pilipinas ay muling mabalik sa kanyang lofty position. Kaya eventually tinanggap ni Brother Eddie ito, uh, hindi para sa akin sarili, kung hindi makaabuloy tayo sa magandang kinabukasan na pangarap nating lahat. Unang-una para sa ating mga anak at mga apo. At pagharap natin sa uh, mata ng uh, eternity, hindi tayo nagkulang sa ating earthly existence.
Mm-hmm. Pare.
Ako naman, uh, itatanong ko na naman yung walang kamatayan tanong ng, ng marami na si Brother Eddie raw ay uh, isang pastor at uh, hindi ba meron daw separation of church and state? Alam ko, nasagot na ito maraming beses ni Brother Eddie sa mga national debate.
Mm-hmm.
Pero para sa kapakanan na muli ng ating mga manonood at ng ating mga kababayan, Brother Eddie, hindi ba uh, hindi mo raw ba nilalabag ang principle ng separation of church and state sa muling pagpailanlang mo sa larangan ng politika?
Unang-una, uh, naalala ko yung uh, sinabi madalas sabihin ni Father Joaquin Bernas na isang constitutionalist. It's very clear in the Constitution No religious test is required in the exercise of political and civil rights. Madaling salita, ang uh, relihiyon ay hindi uh, ay hindi factor pagdating sa pagnanasa ng mga Pilipinong makapaglingkod sa bayan through public office. Katunayan, pinag-aralan ko matagal na yung separation of church and state. Nag-aral ako ng constitutional political law sa U P at na-research ko. Ang historically, si Thomas Jefferson, this is for the enlightenment of the Filipino people.
Mm-hmm. Yes, please.
Si Thomas Jefferson, one of the founding fathers ng United States of America during his time, ay sumulat sa Baptist congregations, huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala. Merong sufficient protection ang religious freedom sa ating bansa. Ilalagay sa Constitution ang separation of church and state in order to uh, protect the freedom of worship, the religious freedom, and I assure you that the state will never interfere in the ecclesiastical duties and functions of the, of the church. Madaling salita, itong separation of church and state, tatlong bagay lang ito. Uh, sa research na ginawa ko long time ago. Number one, hindi ang relihiyon ay hindi factor sa pagtakbo ng sino mang tao sa public office sa Pilipinas. Number two, no state religion shall be established. Walang ipopromote ang Estado na isang particular religion. Walang gagastusing public funds para sa, sa, sa promotion ng isang relihiyon. Number three, ang religious freedom is absolutely protected and guaranteed. Sa madaling salita, ang historical event ng uh, uh, separation of church and state ay para, para sa tungkulin ng Estado na proteksyonan ang religious freedom ng mga ng simbahan.
In other words, Brother Eddie, sinasabi mo, ang limitasyon ay hindi nililimitahan yung mga nagsisilbi sa simbahan, kundi ang limitasyon ay nasa bahagi ng gobyerno.
Absolutely.
Oo.
Kaya,
Pinoprotektahan actually yung mga nagsisilbi sa simbahan o sa ay, yung simbahan mismo.
I think a month ago or two months ago, may ganyang article si uh, Attorney Jun Yasay. Na nireview rin niya yan.
Mm-hmm. Mm-mm.
Tsaka isipin mo, kung ang mga abogado, hinyero, uh, artista, basketballista, at kung minsan kahit na uh, smuggling lord, drug lord, pinapayagang tumakbo sa public office, eh bakit naman si Brother Eddie na bago naging evangelist, eh, nag, eh, political economist for many years, educator, longest sitting regent ng Polytechnic University of the Philippines, na ni isang pera hindi ko kinuha ang aking honorarium, dinonate ko sa, sa scholarship funds.
Mm-hmm. Mm-mm. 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 Mm-hmm.
It is officially recorded.
Mm-hmm.
At uh, being a social activist, nakulong ng dalawang beses nang ako nag-aaral sa U P College of Law.
Mm-hmm.
Sa pagtatanggol sa mga manggagawa, magsasaka, mangingisda at mga estudyante. Marami pa, no? Bak- pero bakit <laughs> ang isang katulad ko na natutong maging mahalin ng Diyos at mahalin ng bayan, hindi pwede.
Mm-hmm.
Kaya malaking contradiction.
Oh, may dadagdag ka doon?
Balikan ko lang, ya.
Mm.
Uh, Brother Eddie, tayo mga Pilipino, ano man ang relihiyon, ay madasalin. Before we embark on any endeavor, we ask guidance from our Creator. I'm sure nag-pray over kayo ng gusto rito sa pinasok niyong landas.
Uh, as, uh, noong two thousand four pa, noong two thousand four pa, ay talagang uh, hindi, nung ako ay kinumbinsi ng Task Force Pagbabago Movement, mga personalidad to ng multisectoral groups, na kinumbinsi ako maging alternative presidential candidate.
Paki-share sa amin kung paano.
Nung una sabi ko, I'm sorry, I'm not stupid to leave my comfort zone and fight the Goliaths of this bankrupt, uh, uh, corrupt electoral system. When the President of the Philippines, the Vice President, the, the, the Senate President, the Speaker of the House, almost all political leaders in this country used to come to our house, even in my office here in Ortigas, just to be friendly with me. Why do I have to do this? Pero alam mo, Jarius, uh, alam ko ikaw, authentic din ng patriotism, ano? Uh, sa first quarter storm, isa ka rin sa mga tumayo at nanindigan para sa ating bayan. Mahirap alisin sa puso nating mga natutuhang mahalin natin ating bansa. Mahirap alisin ang patriotism eh. Pag, pag nasa D N A mo na yan, at nakikita mo ang milyong-milyong tao nagsasuffer unnecessarily sa grinding poverty, injustices, tapos sinasabi natin democratic tayo. Sabi ng Constitution, uh, sovereignty resides in the people, and all government authority emanates from the people. Pagkatapos ang the government, the our Republican uh, democratic government is supposed to be a government of the people, by the people, and for the people. Mm-hmm. Pero na, nakita naman natin ang statistics.
Mm-hmm.
Num, the, uh, one percent of the richest Filipinos, one percent, comprising one hundred fifty thousand families, the, their total income is equivalent to thirty-eight percent according to statistics, comprising around six million families. Nakikita mo yung disparity.
Mm-hmm.
Tapos, ang lakas-lakas ng katawan natin. Hinog tayo sa pinag-aralan, hinog sa karanasan, hinog sa pagmamahal sa Diyos at sa bayan. Wala tayong gagawin. <laughs> Lalo na ngayon, gumaganda ang takbo ng ating gobyerno dahil nagkaroon tayo ng isang presidenteng sin- sincere na sincere, si President PNoy. You know?
Mm-hmm.
Ang taas ng ating economic growth. Ang G D P natin sa third quarter, seven point one. Almost second to China. Slim lang ang lamang sa atin ng Indonesia.
Mm-hmm.
Ang ating uh, reserves, pinagmamalaki nga ng mga taga-Central Bank, ano? eighty-four billion U S dollars, sufficient to uh, to supply the, the goods and services needed by the country, not only for three months, but for twelve years. Pero nakita naman natin, hindi nagti-trickle down, hindi nararanasan ng marginalized sector. Yung mga sagigilid na tinatawag natin, mga Pilipinong, mga bayaning limot, Walang participation sa national dialogue, walang participation in charting the glorious destiny of the nation. Ito ang mga bayaning limot, O F Ws, magsasaka, mangingisda, manggagawa, tsuper.
Mm-hmm.
Ito ang the vast majority ng ating mga tao.
Mm-hmm.
Kailan pa magkakaroon sila ng emancipation from, uh, from the bondage of, uh, I would say, uh, uh, abject poverty?
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero, pero Brother Eddie, may mga nagsasabi, pwede rin naman daw magsilbi sa bayan nang hindi kinakailangang uh, na, kumu- o makakuha ng posisyon sa gobyerno dahil daw maganda na rin naman daw yung ginagawa ninyo. As a matter of fact, you have such a vast influence sa ating mga Pilipino overseas, no? Ang alam ko, fifty-two chapters na meron ang pinasimulan po ninyong J I L churches. So, maganda na hong ginagawa daw ninyo. Eh, ba't kailangan pumasok pa daw ho sa gobyerno?
Hindi lang fifty-two chap-, uh, chapters na, fifty-two countries, kasama ang Russia, India, lately Afghanistan, Pakistan.
Countries, I see. Okay. Okay. Wow. Okay.
The more reason, pag nakita, nakita mo ang plight ng O F Ws, ten million is scattered abroad.
Opo.
Ang iba nire-rape. Marami, kagagaling ko lang sa Middle East, sa Abu Dhabi, sa Dubai, sa Cambodia, no? Nakita ng dalawang mata ko. Maltreated, maltreated ang ating mga kababayan. Yung isang babae, tumakas lang dahil nire-rape. Nagpunta sa isang apartment ng mga Pilipino. Pagkatapos, nasalakay ng agents ng gobyerno. Nakulong sila. Ang dami lang nakulong. Hindi makala, hindi makauwi. Walang pa-, walang ticket. Ang J I L pa ron ang nagpa-fundraising. Hindi naman kayang sagutin ng J I L lahat yung mga, yung mga ticket na kailangan. So, napakaraming dapat gawin. Ano? Kaya nga sa akin, buti pa hindi ko alam eh. Pero pag alam mo yung mga problema at kaya namang lutasin kung magkaroon ng political will, ang mga kinaukulan, lalo na ang Senado, napakahalaga ng Senado.
Mm-hmm.
Ang Senado ang highest, uh, lawmaking, uh, body sa ating bansa. Kung merong mga maling mga ipinasang, uh, batas o bills sa lower house designed to protect and promote the vested interest, ang Senado ay pwedeng maging check and balance. At hindi lang yan, no? Ang Senado ay pwedeng gumawa ng landmark, uh, legislations that could emancipate millions of our people from poverty.
Can, can, can we go, sorry, Brother Eddie, can, but can we go to details?
Kaya, yes, yes, please.
Like, kasi binabanggit nyo kanina, no, importante sa atin, in effect, is uh, equitable redistribution of wealth, ano?
Absolutely.
And then, you are a political economist. Now, what kind is of legislation will you be pushing? What programs specific?
Napakaganda niyan. Kasi ako, uh, I'm, I, I'm also in favor of industrialization. But we need, uh, we need steel industry in industrialization. We need a better source of power, electricity, et cetera. For the meantime, pinag-aralan ko ang Southeast Asia. Bakit ang Thailand lumipad? Ang Malaysia? Before that, ang Singapore at saka ang Taiwan.
At ngayon, South Korea, no? Bakit? Nag, nag-concentrate sila kung ano yung kaya nilang gawin, in-strengthen nila. Nagkaroon sila ng tinatawag na SWOT analysis sa kanilang ekonomiya. Nakita nila yung agriculture, para sa akin, modernization ng agriculture, fishery, tourism. You can produce more than one million jobs sa aming research, ano? Katulad niyan, uh, yung uh, halimbawa, yung, uh, ekono- yung ekonomiyang uh, uh, yung ekonomiyang walang naiwanan. Ibig sabihin, yung economic growth natin must be inclusive, hindi exclusive for the few. Yun ang isa. Tatlong E's lang bibigyan kong diin eh. Kasi yung Bangon Pilipinas, meron seven E's. Pero ito, Senado to, kailangan mag-concentrate at mag-focus sa tatlong E's. Number one E, yung ekonomiyang uh, ag- uh, agresibo na walang maiiwanan. Lalo na yung sagigilid ng mga Pilipino, mga limot na bayani. Uh, yan, unang-una dyan, magsasaka, mangingisda, manggagawa, uh, mga tsuper, no? Sa Amerika, bakit ang farmers mayayaman?
Mhm.
Dahil, number one, protektado ng gobyerno. Meron technology binibigay ang gobyerno, may subsidies, merong uh, uh, yung, yung accessibility sa, sa, sa financial uh, capital requirement. Eh, hindi nagagawa ito sa ating bansa. Si Thaksin, ginawa ito ni Prime Minister Thaksin. Kaya yung former Prime Minister Thaksin ng Thailand, pinalaya niya ang mga mahihirap na magsasaka, ang mga manggagawa, lahat ng ordinary people, doon sa five six financing system, yung sa atin ay Bombay, ano?
Hmm. Hmm.
Nakalagan sila. Nagtayo ng National uh, People's Bank, ano? Eh yun, kasama yun, di ba? Kasama yan, incorporated yan sa Master of, Master of uh, Development Plan ng Bangon Pilipinas dati.
Mm.
Eh, kailangan niya. Kaya yun ang aking uh, isa sa mga tututukan ko yun eh. Na itong mga drivers, itong mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, yung tinatawag nating sagigilid, mga Pilipinong uh, uh, hindi napapansin sa lipunan. Bigyan sila ng break.
Mhm.
Bigyan sila ng break. Yung entra, uh, entrepinoy, uh, entrepinoy uh, na ika nga ay, ay, ay yung uh, lahat merong business equal opportunities.
Mhm.
Kasi ako nagtapos din ako ng, ng small and medium industry sa U P E C. Eh, pwede namang implement yan eh, yung micro, small and medium industry sa bawat probinsya.
Mhm.
Magkaka- magge-generate ng jobs. Hindi na kinakailangan pumunta mga Pilipino, magpaalila sa ibang bansa.
Mhm.
At yung pangatlong E, yung edukasyong uh, napapanahon. Every year, two million graduates are being added sa job markets.
Mhm.
Isipin mo, mismatch na mismatch sa, sa employment. Samantalang kung merong edukasyong napapanahon, ibig sabihin niyan, talagang may proper training ang mga estudyante, yung right education na kailangan ng current economy.
Kailangan talaga may nag-iisip at nag, merong desisyon na gawin yan.
Mm-hmm.
Kung hindi, eh, vicious cycle lang tayo. Itong burden ko, Jarius, ano, Alex uh, Kata. Kasi nga, eh, nagturo tayo ng political economics for so long. Naging longest university regent tayo na talagang sinuporta natin ang public uh, educational system with Doctor Prudente at that time.
Mm-hmm.
Isa ako sa nag-aproba ng uh, ang P U P kumalat sa buong bansa. Eh, kailangan ituloy yan eh. Kaya itong burden natin, yung economic reformation plus yung, yung political reformation.
Mm-hmm.
In effect, democratizing the electoral system. Nang sa ganon, ang mga Pilipino, kahit mahirap mayaman, may pag-asang magkapaglingkod sa bayan.
Ayan, ako maganda yung pinunto mo, Brother Eddie, democratizing the electoral system. Gusto nating pakinggan kung ano yung nakikita mong dapat na mangyari, no, sa ating electoral system sa mga susunod na panahon. Ah, sana nga eh, magkaroon ng pagkakataon, ano, mapagbigyan si <laughs> Brother Eddie na ito'y mabigyang daan. Yan po ang ating tututukan sa pagbabalik po ng Diyos at Bayan. Makalipas lamang po ang ilang mga paalala. Huwag po kayong aalis.